Kana bitang wa ka nagdahom nga ang imong kauban pareha siya og color sa sanina sa mga packer.
Wiped out.
Kana bitang wa ka nagdahom nga ang imong kauban pareha siya og color sa sanina sa mga packer.
Wiped out.
A few moments later.
Regular, regular pala niya, guys. Okay, so kita mo.